Paano maiiwasan ang pagsabog ng gulong? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yon, isa to sa mga pinakadelikado, no, na pwedeng mangyari na sa atin, especially kung tumatakbo tayo ng matulin, yung masabugan ng gulong. Okay lang yung tumatakbo tayo, dahan-dahan na umiimpis yung ating gulong, pero paano kung yung biglaan na pagsabog, ano? So yun, paano ba natin maiiwasan yan? Well, number one dyan, dapat lagi nating sundin yung recommended na tire pressure sa ating gulong. Makikita nyo naman yan dyan sa may door ninyo, may sticker dyan at nakalagay dyan kung ano yung recommended na P S I sa inyong gulong. So dapat lagi nyo sundin yan. So well, depende sa inyo, no? Uh, at least sana once a week, chine-check ninyo yung tire pressure ninyo, or kung maglo-long ride kayo, pa-check ninyo yung tire pressure niyo. Daan nyo lang sa mga gas station yan, then pabombahan ninyo para at least nasa tamang tire pressure yung ating gulong. Kasi hindi ideal yung overinflated at hindi rin recommended yung underinflated. Actually, mas maraming, uh, sumasabog na gulong na underinflated, no? So yun, dapat sundin natin yung P S I ng gulong, ano. At secondly, syempre dapat lagi nating i-physical check yung ating gulong, ano. So check natin kung may mga cracks na ba siya, masyado na ba siyang dry o nagchi-chip na siya, kumbaga na, nabubunot nyo na yung mga, ah, particles ng inyong gulong. So yun, ah, pag nagagano na, eh, palitan nyo na rin, ano. Ah, as, ah, tire recommended, yung mga tire dealer, at least every five years, ano, pinapalitan natin yung gulong. Pero kung may mga sign na ng dryness o masyado na siyang, ah, cra-, o marami na siyang crack, palitan nyo na rin kahit hindi pa umaabot ng limang taon, okay? So yun. At uh, yun, syempre mayroon naman yung tire indicator din kung sakali, ano, kung upod naman, meron ka naman makikita dyan eh, na yung parang maliit na parang kurba dun sa pagitan ng mga, ah, spike, no? So pag na, ano mo, pag naabot nyo na yon, eh kailangan nyo na rin palitan. Ibig sabihin nun, manipis na rin yon, okay? And number three, no, syempre dapat naka-properly align yung ating gulong o naka-camber o naka-align siya, no? Kasi pag masyado siyang nakatabingi o nakabukaka, there's a tendency na hindi even yung pagkaupod ng inyong gulong, no? Baka yung isang side okay, yung isang side upod na. So kung sakali man na ganun, maganda ipaayos ninyo, o sana hindi pa kayo umabot doon sa pagkaupod, ah, napapansin nyo na kagad na may medyo ta-, hindi maganda yung upod ng gulong, so ipaayos nyo na kagad o ipa-camber nyo na kagad para at least sigurado na hindi kayo masasabugan ng gulong. So yun mga paps, no? So, ah, check niyo yung P S I, yung kondisyon ng gulong, at, ah, magpa-align kayo ng gulong. So kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.